Okay guys, good afternoon. Nandito ngayon si Papa Lon sa Phase 1. Bumalik muna tayo ngayon naman dito sa Phase 1 para may update ko kayo. Ano, lakad-lakad muna rito sa Papa Lon. Ayan, wala namang gaanong namamasyal pa dito. At maluwag yung traffic dito mga guys, oh. Ayan, yung mga view ng mga building. Ayan, napakaluwag. Ang ganda. Ang ganda tingnan. Yan dito, nagkakaroon ng traffic, oh, konti-unti. Kami, mga tao na rin pala doon sa looban kahit mainit. Ayan. Ito yung bababa tayo rito. Nandito pa rin yung mga stainless na nakalagay, oh. Hindi pa rin natanggal. Saka yung mga kababayan natin doon sa dulo, nandun pa rin, oh. Namamasyal. At tayo bababa para papasok doon sa loob. Ayan. Ayan. Ayan mga guys, ang dami pala dito mga kababayan din natin na naka-standby pala, oh, kasi matagal pa ang paglubog ng araw. Mamaya pa yan sila papasok. Ako lang papasok dito sa loob para may update ko kayo dito. Yan, kasi nakatambay lang sila kasi walang masilungan doon sa looban kasi mainit yan doon. Ayan. Dito tayo ngayon sa Phase 1 para pumasok. Ayan. Ngayon, dito tayo ngayon. Wala man dala. Di ba? Yan mga guys, ito, yung mga plastic bottle nyo, dito nyo ilagay pag pumasok kayo rito. Paalala lang sa ating mga kababayan, kasi yung iba nating mga kababayan, iniiwan lang yan doon, yung mga plastic, kawawa yung mga nagwawalis dito. Kaya pwede nyo iwan yan dyan, tapos balikan nyo lang yung mga tubig nyo dyan pagka lumabas kayo. Ngayon, ikot-ikot muna tayo rito kasi napakainit. Update ko lang kayo rito para tapos umuwi na rin tayo.
Ayan. Yung medyo lumilim. Hindi pa naman gaano maraming tao rito mga guys. Kaya ito mapapansin nyo, pupunta lang tayo doon sa gilid ng dagat para maipakita natin sa inyo. Ayan, ang ganda oh. Itong view sa Manila Bay, phase 1. Napakasarap mamasyal, puting-puti. Kaya lang nagre-reflect sa mata natin yung silaw sang buhangin kasi masilaw. Ayan. Wala pa naman gaano mga tao rito ngayon guys namamasyal kasi mainit pa. Kasi matagal pang oras na paglubog ng araw. Ayan. At yung mga kababayan, katulad kagaya yan, meron silang nakakauna sila sa payong dito na nilagay sa ating government. Kaya lang hindi naman sapat yan na sisilungan ng tao na napakarami. Kaya yung iba natin mga kababayan ay nandoon lang sa labas, nag-aabang lang sa paglubog ng araw. Ayan o. Yan dito kasi kagaya yan, yung mga plastic, meron pa rin mga plastic dito na pinaglalagyan. Pero mga gawa yan sa mga tangay na yan sa mga alon. Napakalinaw ang tubig dito ngayon. No? Ang ganda tingnan guys oh. Lalaki ng building. <laughs> Ayan. Yan ang sinasabi ko sa inyo, napakasilaw ngayon. Kaya yung ating mga kababayan nandun lang sa labas ng Manila Bay, doon sa Baywalk. Nakatambay lang doon sa gilid-gilid. Kasi matagal pa naman ang oras na paglubog ng araw. Kaya ito yung ating mga kababayan dito. Yung iba rito nagtatampisaw lang sa tubig, sa dagat. Naghuhugas ng paa nila. Kasi gamot yan sa <laughs> tawag dito, yung kati sa paa. Yan ah. Kaya ako wala akong dalang payong kasi ang init. Masakit sa ulo. Ayan. Ayan yung iba mga bata rito nagtatampisaw lang. Tuwang-tuwa din sila sa paglalaro sa tubig. Ayan ang view ng Manila Bay.
Ayan. Gaya yung may mga kahoy, oh. Yung mga siguro galing yan doon sa mga gumagawa doon sa pagtambak. Pag malakas ang alon, pag nag high tide, natatangay yung mga basura. Kagaya yan, yung mga plastic, styro, ayan, naiiwanan. Kaya yung mga naglilinis dito, kawawa pagka naiwanan yung mga plastic. Kagaya nito, mainit. Mahirap mag linis sa ganito na nakabilad ka sa init rito. Ayan. Malinis sana ang tubig, maganda na malinaw ng tubig. Kaya lang, dami pa rin plastic na nasa tabi kasi gawa nga ng siguro sa pag nung nakaraang araw nga medyo maalon. Yun. Ayun mga guys, tayo lalabas na kasi mainit. Ayan. Ganda ng view dito sa phase 1, no? Masilaw kasi ang buhangin dito. Ayan. Lalabas muna si Papa Lon. Napakainit. Tayo uwi na muna. Bukas naman tayo o sunod na araw naman tayo pupunta rito. Ayan. <clears throat> Parang namaos tuloy ako. Oh, taas pa ng araw mga guys, oh. Init. Ayan, ang gagawin natin, lalabas na muna. Ayan. Sa ngayon kasi hindi pa nabuksan yung CR dyan. Under construction pa rin siguro, kaya hindi pa rin nabubuksan. Ayan. Saka ngayon, wala ka naman makita dyan ng mga taga-ibang bansa, yung mga foreigner. Kapwa lang din natin mga Pinoy ang nandyan ngayon. Kasi mga Pinoy talaga mahilig talaga sa kahit mainit, sanay. Baliwala lang yan, ayan oh. Ito sila nakaupo din dito. Ayan. Yan, lalabas tayo mga guys. Okay guys, patuloy ko na to sa lahat ng mga subscriber ko, sa mga bagong subscriber, sa lahat ng mga viewers ko. Maraming salamat po. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!